Sabi nga nila, wealth whispers, poverty shouts. Ibig sabihin, ang totoong mayaman, tahimik lang, pero yung walang-wala, sila pa yung maingay, sila pa yung flex ng flex. My friend, isipin mo, kung biglang yumaman ka bukas, gagawin mo bang profile pic sa Facebook yung bagong kotse mo? O magpo-post ka agad ng hashtag blessed? Nako, baka bukas si Marites nasa gate mo na, handa ng mangutang sa'yo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang seven solid reasons kung bakit mas mabuting tahimik ka lang kahit mayaman ka na. At yung reason number four, siguradong tatamaan ka. Kaya panoorin hanggang dulo ng video. Number one, iwas inggit at chismis. Alam mo kaibigan, sa Pinas parang C N N breaking news ang chismis. Isang post mo lang ng bagong iPhone, kinabukasan headline ka na sa barangay. Si Juan may bagong phone, siguro may sponsor. Ayun, imbes good vibes, may halong inggit at duda. May kanya-kanyang version pa ang mga tao. Kesyo may sugar daddy ka raw. Oy, napakakuripot naman yan kahit may pera. Grabe, lahat na lang may masasabi. Kaya ang sikreto, tahimik lang kasi kung hindi mo ipinapakita lahat ng galaw mo, wala silang bala laban sa'yo. Tahimik lang si Marites, walang mapagchismisan. Naaalala ko tuloy dati, may kaklase ako na biglang nagkakotse. Aba, buong klase nagduda kung may sugar mommy siya. Samantalang pinaghirapan lang niya yun sa online business na sinimulan niya. At ang masaklap, yung mga kaklase rin niya ang nag-comment ng, "Pre, sayang oras mo dyan. Wala kang mapapala sa online business na yan. Mag-aral ka na lang at maghanap ka ng stable na trabaho." Pero ngayon, siya ang nakaahon, sila ang tahimik. Kaya lesson learned, kung low profile ka, wala silang masira sa'yo. Tahimik ka lang pero busy ka na nag-iipon, nag-i-invest at nagpaplano para sa future. Mas mabuti nang wala silang masabi kaysa trending ka nga sa kanto pero stress ka naman sa lahat ng haka-haka. Tandaan, minsan mas masarap ang simpleng buhay. Wala silang alam, pero ikaw, panalo. Number two, iwas sa mga masasamang loob. Isa sa pinaka-practical na dahilan kung bakit mas mabuting low-key kahit mayaman ka, security. Kapag masyado kang pasikat, para kang naglalakad sa Quiapo na may hawak ng mamahaling Rolex. Naku po, automatic, target ka na agad. Pag nakikita ng tao na loaded ka, bigla na lang sumusulpot ang mga opportunities na hindi mo naman hinahanap. May kamag-anak na manghihiram at never kang babayaran. Ikaw pa ang masama kapag naniningil ka. May scammer na biglang magpapadala ng suspicious link. At worst, baka may magnakaw o mang-hold up sa'yo. Naaalala ko tuloy sa kumpare, every week, post ng post sa Facebook ng bagong motor niya. Aba, after ilang buwan, nanakaw yung mamahalin niyang big bike. Sabi niya, siguro na-stalk ako. Eh paano hindi ba nanakaw? Eh para kang naka-public G P S sa newsfeed ng buong barangay.
Kung tahimik ka lang, hindi alam ng iba kung gaano kalaki ang ipon mo o negosyo mo. Mas safe, mas less stress. Isipin mo na lang, mas masarap yung tahimik ka pero safe pamilya mo kaysa loud ka nga online pero lagi kang kabado kung may nakaabang sa labas ng bahay. Number three, hindi mo kailangan magpatunay. Ang totoong mayaman, hindi kailangan mag-flex. Confident na sila sa sarili nila. Alam nila ang yaman ay hindi nasusukat sa brand ng sapatos, relo o laki ng bahay. Ang tunay na sukatan, financial freedom. Tignan mo si Warren Buffett, isa sa pinakamayayamang tao sa mundo. Pero hanggang ngayon, nakatira pa rin sa simpleng bahay at ordinaryong kotse lang ang gamit niya. Hindi niya kailangan magpakitang gilas. Samantalang itong si Totoy, may bagong iPhone Pro Max, pero hingi pa rin ng pamasahe kay nanay. Flex ng flex sa I G, pero hindi makabayad ng kuryente. Kaibigan, kung talagang mayaman ka, hindi mo na kailangan ipakita. Kadalasan, yung sobrang pa-flex, sila pa yung stressed at ubos ipon. Pero yung tahimik, sila pa yung may peace of mind at tunay na mayaman. Sabi nga nila, money talks but wealth whispers. Ang totoong milyonaryo, chill lang, tahimik pero deadly. At yun ang mas malupit kaysa flexing. Number four, nakakakuha ka ng tunay na respeto. Iba talaga ang respeto sa taong humble. Kapag simple ka lang, mas bilib ang tao. Pero kapag maingay ka at puro flex, kadalasan inggit o inis lang ang makukuha mo. Naaalala ko dati, may office mate ako na laging pasikat. Lagi siyang nakabranded at bawat bagong damit nakapost agad sa social media. Oo, pinapansin siya pero hindi dahil hinahangaan, kundi dahil may mga natatawa at nagbabackstab sa kanya. Compare mo naman sa isa naming boss, tahimik lang, walang social media presence, at simple manamit. Pero nung dumating ang sweldo, doon namin nalaman na shareholder pala siya ng kumpanya. Grabe, halos lahat kami napawaw at naging idol siya. Respeto ang nakuha niya, hindi inggit. Kaibigan, kung gusto mo ang tunay na respeto, huwag mong ipilit sa flex. Ang respeto, kusa ang binibigay sa taong marunong magpakumbaba. Kaya tandaan, mas okay na silent achiever na may totoong respeto kaysa loud flexer na puro fake claps lang. Number five, mas nakafocus ka sa growth. Kung tahimik ka lang, mas nakaka-focus ka sa pag-grow ng sarili mo at ng pera mo. Kasi imbis na ubusin ang energy sa pagpapakitang yaman, ginagamit mo yan sa pag-aaral, pagpaplano at pag-i-invest. Naaalala ko nung binata pa ako, adik ako sa Dota.
Buong gabi, laro lang. Buong araw, antok. Walang savings, walang plano sa buhay, pero isang araw, na-realize ko, sayang ang oras ko. Kaya tinigil ko at nagsimulang magbasa tungkol sa Pag-ibig M P two at stocks. After two years, aba, may emergency fund na ako. Samantalang yung tropa ko, ayun, level ninety-nine sa Mobile Legends, pero level zero sa bank account. Kung abala ka sa pagpapakitang yaman, wala ka ng energy para mag-isip ng diskarte at kung paano talaga yumaman. Pero kung tahimik ka lang, makakahanap ka ng bagong sideline, bagong skills at makaka-focus ka sa investments. Rewarding yung energy na nilalagay mo sa future mo kaysa sa likes at comments sa social media. Number six, mas tatagal ang yaman mo. Ito yung madalas hindi naiisip ng marami. Kapag low profile ka, mas tumatagal ang yaman mo. Bakit? Kasi hindi ka pressured gumastos para lang makasabay sa mga tropa mo. Maraming tao nadadala sa peer pressure. Uy, may bagong kotse si kumpare. Dapat meron din ako. Eh kahit wala namang pambili, sige, uutang para lang mag-flex. Hanggang sa pagdating ng bayarin, kakapit ka na lang sa five six. Pero kung tahimik ka lang, wala kang kailangan patunayan. Hindi mo kailangan bumili ng bagong gamit para lang makipagsabayan. Ang pera mo na itatabi at naipapaikot sa investments. My friend, isipin mo, ano mas gusto mo? Sandaling flex na makakalimutan ng iba after one week o panghabang buhay na yaman dahil hindi ka nagpasilaw sa flexing? Yung unang choice, mabilis mawala. Pero yung tahimik at disiplinado, yan ang pangmatagalan. Number seven, mas okay ang peace of mind. At ito ang pinakamatindi sa lahat. Peace of mind. Kapag tahimik ka lang, walang inggit, walang chismis, at wala kang utang na kinuha para lang makipagsabayan. Ang sarap matulog sa gabi na alam mong secure ka. Walang naninira sa'yo. Walang tumatawag na bangko dahil overdue ka na naman. Naaalala ko tuloy yung pinsan kong mahilig mag-flex. Laging may bagong gamit, bagong gadget. Pero nung nagka-emergency, wala palang ipon. Stress na stress, halos maiyak. Samantalang yung isa namin kamag-anak, tahimik lang, walang arte. Siya pa yung may kaya at nakatulong sa buong pamilya. Mas masarap ang simple pero panatag na buhay kaysa sosyal pero baon sa utang. Tandaan mo, ang tunay na yaman hindi nakikita sa Instagram feed. Nakikita sa kapayapaan ng isip at seguridad ng pamilya mo. Kaya kung gusto mo ng tunay na kaligayahan, piliin mo yung tahimik pero secure. Masarap mabuhay ng walang iniintindi, di ba? Kaibigan, ang tunay na yaman hindi kailangang ipakita. Mas mabuting tahimik pero panatag ang buhay. At ikaw, kung biglang yumaman ka bukas, mag-flex ka ba o mananahimik ka lang?